Pinagbigyan ko na siya na magsabi lang siya ng totoo, pero panay kasinungalingan na napanood yun na eh, di ba? Na you're observing the hearings.
Napuno na kay sir.
Wala nang magagawa eh. From the very start, ang bait-bait ko magtanong, sige, bigyan kita ng pagkakataon na magsabi ng totoo. So, ganun pa rin ang sinagot niya. Una, pinresent ko yung PDS, di raw niya matandaan yung handwriting niya. Nung pangalawang pinresent yung PDS, handwriting niya raw niya na dati niyang pirma. Ngayon, sinasabi niya, hindi raw siya nag-fill up ng mga fill in the blank na portion. Eh, sino na pumirma? Sino nag-fill up? Eh, dapat talaga tigil na yan at walang makukuhang tamang kasagutan dito kay Morales.
Sabi sir, sarsuela lang daw yung hearing kasi wala namang natiga, walang
Ah, wala.
Eh,
information.
Wala nakuha
because of this polluted source. Dahil sa kasinungalingan nito si Morales. Di ba?
Pero sir, wala pang ticket.
You know, eh, that's the call of the chairman. Eh, willing naman si Kumar.
Willing naman.
Actually, nag-text na yung sinabi niya sa abogado na pumayag na yung doktor. Kaya lang ayaw mag-take risk ni Senator Bato. And I don't think his presence is relevant already. Eh, ganun din si kay ES
Secretary Ochoa.
ES Jowa.
Ochoa. I mean, deny and deny.